Hi guys! Ngayon ay tuturuan ko kayo kung paano i-check at tanggalin ang violation sa mismong Facebook app. Pumunta sa inyong profile, i-click ang tatlong guhit sa itaas, scroll up, i-click ang Help and Support, at piliin ang Support Inbox. I-click ang Your Alerts, i-click ang post na may issue. Sa example na ito, ang violation ay related sa copyright. I-click ang See Details. I-click ang Continue. Sa portion na ito guys, basahin natin ito para may dagdag idea tayo kung paano ba nag-work ang copyright. I-click ang Continue. Then Continue. Since may violation ng video, ang pipiliin ko ay Remove Video. And then i-click ang Continue. I-click ang Delete Video. Naka-indicate dito na ang video ay tatanggalin na sa Facebook. Ayan guys, deleted na ang video or na-remove na ito, pati na yung copyright issue. I-click ang Close. Ngayon guys, i-check natin kung talagang nawala na ba ang violation. Babalik tayo sa ating profile. I-click ulit ang Support Inbox, Your Alerts, at ang nakalagay na sa ating profile ay No Violation. Thank you for watching!